Sinabi nga ito ni Luka Doncic pati na rin ni Kyrie Irving matapos nga nilang talunin ang Timberwolves sa game number 3. At ating unahin ang mga nasabi ni Kyrie Irving kung saan sinabi niya, mga idol, na ang 3-0 series lead nga daw nila against sa Minnesota Timberwolves means nothing nga daw at the moment. Kumbaga walang halaga sa kanila kahit sinasabi ng history na 100% of the time ay they will win the series. Ganyan nga daw ang kanilang mentality ayon kay Kyrie Irving. And actually buong team nga daw ng Dallas Mavericks ay ganyan daw ang kanilang mentality. And coming into the game number 4, ang kanilang iniisip daw ay 0-0 ang series na ito. Sabi niya pa, they are up against a great team in Minnesota Timberwolves at kayang-kaya nga daw silang talunin ito in every given night. And yes, they will celebrate for a while, sabi ni Kyrie, pero after daw nun ay back to work na daw sila. We will watch some film at maganda daw dahil sa kanilang next game ay siguradong magiging parang gera nga daw ito. And then nabanggit naman ni Luka na every time nga daw na may one-on-one matchup siya, kahit sinong Wolves player pa yan, ay talaga naman daw na very confident siya pagdating dyan. And actually every time nga daw kasi dino-double team sila netong Minnesota. At alam nyo mga idol, magandang araw na bagay yon para sa kanilang team dahil they are forced to pass the basketball and move the ball. Kaya daw lahat ng kanyang mga teammates touches the ball. Kaya naman siguro mga idol may rhythm din na talagang nakakashoot itong ang kanilang mga teammates lang dahil the ball is moving. At nabanggit pa nga ni Luka Doncic na hindi pa nga daw tapos ang serye na ito at kanyang sinabi, we need one more. Nothing is done nga daw at kailangan pa daw nilang manalo against sa magaling na team na ito. At nang matanong nga siya about kay Anthony Edwards at the end of the game kung ano ba daw ang kanyang sinabi. And well, ang sagot nga dyan ni Luka Doncic ay bawal niya nga daw yon sabihin. Hindi niya daw pwede sabihin yung bagay na yon. He can't say. Nakwento niya pa na mataas nga daw ang kanyang confidence dito kay Kyrie Irving at lalo na rin daw sa kanyang mga teammates because they have been hitting big shots nga daw para sa kanilang team. But Kyrie daw this fourth quarter is amazing ayon kay Luka at banggit niya nga na he is born for these moments and he is Mr. Fourth Quarter nga raw at ready nga daw siya na tumulong dito sa kanyang team. At ang 12 points in the fourth quarter daw neto ni Irving feels like 20 points nang dahil nga mga idol sa mga big shots at clutch shots na naipasok neto ni Kyrie. Tapos kanyang pinaalala na kahit up nga daw sila 3-0 sa serye na ito at wala pa ngang NBA team na nakaka-comeback from being down 0-3 ay sabi ni Luka ay kailangan pa nga rin daw nilang mag-focus kahit up na sila sa serye 3 games to 0 dahil daw this Minnesota Timberwolves team will not go away at dapat daw the same mentality pa din ang kanilang gawing paglalaro sa kanilang next game, which is an elimination game number 4 na nga sa bahay pa rin yan ng Dallas. At yan nga ang mga nasabi ni Kyrie Irving pati na rin ni Luka Doncic after ng kanilang big win this game number 3 to go up 3-0. Pero hindi pa nga rin nawawala sa focus itong si Kyrie at Luka at parang sinasabi nga nila mga idol, job's not finished.